Akala ko hindi na kayo uuwi eh.
Ito kasing anak mo, nagyayapang mamasyal.
Ano to, Roberto?
Melissa, hindi na ako makapaghintay sa isang bagay na alam ko magpapasaya sa akin habang buhay. Kaya kung papayag ka, gusto kong maging daddy ni Eva. Maging asawa mo. Will you be my wife, Melissa? Bakit, Melissa? Hindi mo ba gusto yung ginawa ko? Ayaw mong pakasal sa akin?
Nabibilisan ako sa mga pangyayari, Roberto.
Melissa, matagal na tayong engaged noon. Pero ano nangyari? Sinira ni Felix. Hayaan mo bang mangyari ulit yun?
Roberto, mabait ka. Wala nga akong masasabi sa iyo eh. At ang dami ko pang dapat ipagpasalamat sa iyo. Kaya lang,
Kaya lang ano, Melissa?
ayokong pumasok sa isang bagay na hindi ako sigurado.
I let you go, let you fly. Why do I keep on asking why? I let you go now that I found a way to keep somehow more than a Brokenvow. I close my eyes and dream of you and I, and then I realize there's more to life than only bitterness and lies. I close my eyes.